Kumakain din ba kayo ng ubod ng buko? Masarap to guys, lalo na sa lumpiang sariwa. Pero hindi muna tayo magluluto niyan. Mag-e-explore muna tayo dito sa farm. Sabi nila meron daw malapit na sapa dito sa farm. Kaya iyon ang pupuntahan natin. Andirito na nga tayo guys, para nag-walk lang kami ng 5 to 10 minutes, depende kung gaano kayo kabilis maglakad. At grabe ang linaw ng tubig. Ibang mga sapa guys, may mga linta, kaya kailangan bubulabugin nyo muna yung tubig. At kung malinta naman kayo, don't worry, kasi ang katapat lang naman yan is sabon. Kaya wag nyo kakalimutan magdala ng sabon para kung malinta man kayo, ay no worries.
Pwede lang ba si Mia ganito? Although I just Daddy, uwi ka pala.
Ang lamig, Naila!
Sarap.
Sige lang.
Tita, dati kahit nakaupo akong gato.
Kaya sabihin mo para iiwas sila dyan.
Daming isda. Uy, oo nga,
Ayun o, may mga isda dyan.
Punta ka doon kay Mama.
Wala kayong dalang tabo.
Meron. Ay, tabong inabot ko sa'yo. <laughs> Actually, nagdadahilan lang yan si nanay na ano, na mabato. Pero ayaw talaga maligo.
Pag nag-ano ka na sa lamig, wala. Ninya, nanay.
Sarap!
Lamig, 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 lamig.
Saan yung tubig?
Uy! Na-wash off.
Uy, cameraman! Uy, cameraman! Gandahan mo!
Oh, mga unggoy lang.
Oh, sinasabunan niya si nanay.
Mga unggoy lang, oh.
Nagpapaligo ng ano, special child.
Ay, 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 ikaw.
Tita?
2 second. Nagpapaligo ng special child.
Be.
Kala ko hindi ko na mae-experience makaligo sa sapa. Ang sarap pa rin talaga para kang bata at saka mae-enjoy nyo talaga yung nature. Grabe yung nanay ko, tuwang-tuwa din dito sa sapa kasi parang ang tagal na bago niya naranasan ulit to. Swerte na lang talaga na malapit itong sapa sa farm. Hindi mo na kailangan maglagay ng swimming pool o hindi mo na kailangan pumunta sa swimming pool. Yung nanay ko parang ayaw nang umuwi. Parang gusto na lang magbabad dito. Next time magdadala kami ng pagkain. Yung parang pang picnic. At dahil mabato nga dito guys, naghanap kami ng mga batong panglugod. Alam niyo ba yung panglugod? Yung pangkiskis sa balat para matanggal yung mga libag-libag. Ayan, nanguha rin kami dyan. After nga natin magtampisaw dito sa ilog guys, ay umulan naman ng napakalakas. Kaya ayan, tingnan nyo si Inday, parang bata na.
Umiikot-ikot dito sa ulan. Ito talaga yung nakakamiss kasi wala talaga ganito sa Singapore, guys. Hindi ko alam kung bawal maligo sa ulan doon, pero wala kaming nakikitang naliligo sa ulan, mapabata o matanda.
Ang lakas nito, oh.
After nga na adventure natin sa ulan at sapa, ay nagpunta naman tayo ngayon sa Walter Mart kasi nga bibili tayo ng pasalubong going to SG. Wala na rin kasi kaming time mag-grocery tomorrow, kaya dito na lang kami namili ng pampasalubong. Dumaan lang pala kami dito sa may Goldilocks. Buti na lang talaga may Goldilocks dito sa Walter Mart. At syempre, ang unang natin kukunin dyan, yung ating mga favorite, yan hopya, yung cookies, dinuguan. Syempre, hindi mawawala ang ating favorite na mga pulburon. After nga natin magbayad dito sa Goldilocks, ay dumiretso na tayo sa grocery. May mini grocery sila dito. Dagdag lang din naman kami ng mga kulang pa namin dadalhin sa SG. At dahil gabi na at mahirap magluto sa kubo, ayan guys, bibili na lang tayo dito sa Andok's ng mga lutong pagkain. Ayan guys, thank you for watching. Follow for more.